Ay, andyan si Gemma.
Oo. Ilalagay dito.
No? Ano na ba?
Ay, regalo. Ala! Ano ito?
Galo nyo.
Ala, ang dami pala nila.
Kay Jima yung isa. Isa kay Jima.
My God, thank you. Kay Jima to? Oy, Jima, may regalo ka na dito. O, hindi ka na dito. Bye. Yun. Oo. Bye. Thank you, ah. Thank
Kay Dale yan ah, kay Dale.
Uy, thank you talaga to, ah.
Oh.
Oh, may regalo ako galing kay Del.
Bagay. Ako lang wala.
Yay! Thank you, Del. Merry Christmas. Yan.
Advance Happy New Year.
Bayan yan. Birthday ka na.
Sa Diyos, Jima, ari na.
Gemma, ikaw na lang inaantay namin dito, ah. Ang hirap talaga akayin. Tingnan mo, ano ba naman. Tingnan mo. Hindi namin alam kung paano, ano gagawin namin sa'yo. Painom-inom ka. Bahala.
Makita na ito ni Gingging.
Kain tayo, guys.
Wow, dami food.
Ang dami food. Pa-birthday to ni Marivic sa amin. Thank you.
Ay, nagano na ito lahat ha?
Alo, sabi mo, may pera ka dyan. Di ba? May pera siya, di ba? Oo.
Wala ko yung pera.
Ala, grabe yung... Iba talaga magmahal yung pinsan namin si Marivic.
Sa Canada yun.
Oo. Pinadalan pa kami ng pera para lamang ipakain sa amin.
Salamat sa treat.
Oo, salamat.
Thank you, my sister.
Salamat sa blessing. Day, tingnan mo dahil yung food namin. Tingnan mo. Lo.
May diloting, anong dilo?
Yan, Day.
Oh, please, no, please, deal.
Ito, kumakain sila ng salmon. Salmon. Ayan.
This man?
And then ito. Cash Marivic. Ito yung mga food in order namin. Yan. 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 Yan.
Wow.
Yan. <laughs> Yan.
Nahiya naman ako ikaw talaga. Uy, naka, ano ko? Inuging din ka na?
Naubos na namin.
Tingin ka na? Ha?
Ano ito, Jill? Oh, paano nila pagawa dyan eh? Ang sarap kaya.
Gusto-gusto mo yan?
Seaweed. Saan nila ginagawa dahil?
Seaweeds yan.
Sa dagat?
Dagat. Gusto-gusto mo yan? May isang ano pa.
Yan yung di gusto.
Bakit wala pa sila?
Ito yung natawa ko kay Jima. Sabi ni Jima sa Iloilo daw. Ito, ala, yup-yup ng yup-yup daw. Hindi pa ko na naglalaba. Ito, oh.
Tapos,
Tawa ako kay Jima.
bakit ano daw?
Kasi dito sa atin, sa Hong Kong, di ba, na ano natin, the straw. Sa Pilipinas, hindi straw.
Ano yan, lugay?
Panghalo lang.
Panghalo lang yun, yung pula.
Super busog kami nito, Marivic. Dami naming food.
Kulamig na yung pizza.
Mm.
Sinabay lahat eh.
Dapat ano, hindi na muna ako sumabit.
Del, kuha ka oh. Sarap sa Del. Del, kuha ka dito oh. Masarap siya.
Grabe naman ang ilaw.
Tama na yun. Kuha ka ng kanin, Del.
Oo, kumuha na ako.
May kanin ba?
Oo, kanin yun.
Kanin siya, tinignan ko.
Kanin.
Alam mo kung bakit?
Boy, ayan yung mga masarap, di ba?
Bakit ito napapasarap si Auntie? Ang lasa.
May gatas.
Ang lasa talaga.
Ito lang sa akin, solve na ako.
Ito, 29. At saka ito, 50 na, diba? 59. Oh, ito Marina, oh. Share tayo.
Ito, dami, oh. Nakatikim ako kay Del.
Dami.
Walang spicy.
Lagyan niyo ng cheese.
Wala sila ano dyan eh.
Tabasco.
Wala.
Walang laman. No?
Tabasco yun, oh.
Walang laman nga.
Bakit hindi mano mag-sugar? Walang sugar?
Yun yung sugar mo.
Wala pang coffee mate yan kung gusto mo.
Coffee mate, lagyan mo. Yung ano.
Wala kasi ako, eh. Wala akong handle ng ano.
Wala talagang tabasco dito.
Aba, gusto na rin ng maanghang.
Yung isa ka doon.
Wala na.
Humingi ka sa kanya.
You have this one, di. Naiya na ako magtanong. Naiya na ako magtanong.
Bagal-bagalan nyo lang magkain para di matagal.
Oo nga.
Okay. Cheers.
Lutaw ka si Jima. Nangon, aga pa ko nag-greet kay ko basi maintuan ako sa mga cousin ko ni. Kay walaan ko nga yung insensitive daan.
Ano daw?
Innocentes.
Ah, si Margie nga yung kaibigan namin, loko-loko yan.
Nanginto, nag-ano siya, wala pa yung mga kasama namin. Ang hirap kasi doon iakayin ni Gemma. Si Gemma na lang problema namin. Gemma na lang. Si Lorena Mondihar is coming. This is Marina Calixtro Torres.
Picture tayo, guys.
This is Del Abaya. And me is Glenda.
Hindi ko connecting siya eh.
Yeah. It's me.
Wala signal, Boracay eh. Wala go signal.
It's me.
Wala, wala.
Happy eating. Inday, nabusog kami talaga sa food mo. Super. Korea ano lang.
Korea, so. <laughs>
Korea. Korea buryot. <laughs>
Sige, basagin mo.
Start na to, di ba?
Sayang.
Ano yan?
Ayoko mag-live. Kaya ako.
Hindi to live kasi wala na ano, video lang to.
Si Marina mag-live. Ayoko.
Oh, live yan, oh.
Live yan?
Makikita ni Gemma.
Ha?
Kaya tayo dapat duwa kami mauyop. Yung bala ka, ikaw ka bala. Ka, kaon ka ka.
Natutulog siya. Alas 12 na eh.
One.
Sabi mo, tatawagan ko siya.
Ano kamay?
Hindi, sabi ko, lubat ako.
Ha?
Sabi ko sa kanya,
Na.
Di mauyop na kami?
kung ikaw lang mapagpicture, kaya bata pa na.
Hindi, may dala picture. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Uyop ko kayo eh. Siya lang. Kami talang daw uyop. Kaon na.
Thank you, Pakas Marivic.
Nga buha ko man.
Ikaw dyan, ano, live.
Very happy.
Araw-araw.
Happy, happy. Overload.
Tapos ibigay mo sa Day.
Overload ang happiness.
Day, ibigay mo kay Jima yung ano sa kanya. Kahit tapos ano niya. Oy, kay Jill yan ah.
Ang ano?
Si Jill yan ang bigay ah.
Saan nandito sa kanya?
Na ano yan?
Hindi ko alam, ikaw magpili.
Kahit saan lang.
Ako wala. Cake lang ang ako. Nilatag sa inyo.
Pareho lang. Tangit pink ako.
Thank you. Thank you tayo sa blessing.
Doon na yung lang sa Never Back.
Uy, kamukat, ano oy.
Sugat ako na na.
Salamat!
Oy, ito.
Okay,
Ay,
Ano ni?
kain.
kulang yung isa.
Kain na, kain.
Ano ni unod mo?
Hindi ako naman mag-video sa iyo, Pakas.
Ay, hindi ko alam. Si Jill yan nag ano eh. Kay Jill yan eh.
Yan. Yan, si Pakas din namin. May Pakas, may Pakas, may Pakas, my friend, and then my friend.
Uy, kulang yung ano natin, kanin natin. Hindi na.
Uy, di mo na friend sa likod.
And then, <laughs>
Ay, kain na siya. Pasaway ka.
Uy, dali. Ako nga kagabi, kin WhatsApp ko gid si sir. Wala tao balay mo. Ako lang isa doon na ibi na gid.
nga ka mo lang ako. Wala tawo. Hindi nang iban.
Wala. Si ma'am sa Australia, si sa Australia, gaskwela. Si sir nagkadto kay mama niya, si Bonso naglakat, si Popo kag si Lolo nagjogging dito sa park. Linong-linong balay, ako lang isa.
Tag 25 to dapat eh.
May party ang isang 25? Whole day ka man bala?
Ara sa pa.
Ni-WhatsApp na ko ni Amo, sabi niya the whole day niya.
Saan sino?
Kasi nag-dinner out kami ng 26 ng ano, ng gabi. Kasama lahat sila. Nag-dinner out kami dyan sa may Victoria Harbor.
Hindi na ko doon. Busog ako.
Ha? Kaon pa? Ay, sus.
Ako.
Kain pa. Ang dami pa. Libre yan, libre, libre.
Ubat naman.
Eh, ano, eh, miss call mo siya na miss call man din.
Diyan kasi ako
Basta na ano, tawag si Jill. Maano yan, mag-reply sa'yo yan.
Ate Gemma, basahin mo message nila sa Gemma.
Ha?
Sabi mo, kala ko sabi mo kanina, kuluntong na.
Hindi, mag-video picture tayo kuno lahat, sabi ni Maricel. Wala,
Wala, di paano ay?
Bahala ka dyan, ikaw mag-message sa kanila.
Oh, baka akong tato niya ito katiti man. Oh. <laughs> Pangit lang nga pangit.
Alright.
Wala brayo. Tamo, suray do budo-budo.
Sino na?
Apo niya.
<laughs> Di sila wala.
Ano naman to ginaukay mo?
Spaghetti, wala naman dyan.
Wala.
Order ka spaghetti pa?
Tama na naging kay na naton gani malo. Staong ka muna oh. Ha? Ato pa oh.
Busog na ako. Nadlo ko balaan. Basta bala. Maliwat how.
Okay, gulong.
Chinese New Year.
Ubusin mo yan, ubusin sige. Kay Jima wala pa.
Ay,
Ha? Chinese New Year balik.
Naubos na namin yung ganyan namin. Sige, Chinese New Year.
Ay, kay Jima wala pa.
Chinese New Year, mabalik kita dire.
Ah, sa New Year, ano, sige, ano eh, may, ay, sa inyo.
Ay, sarado din na.
Asado?
may ara na. Ay, oo, sarado.
Sarado.
Sarado ang New Year?
Sarado.
Sarado lahat yan, 4 araw.
January 1?
Hindi, one and second day kag first day. Third day sila go open.
Sarado yan.
Sayang. O di sa bahay lang.
Valentine's Day pwede pa.
Ay, oo, birthday ni Dale.
Hmm?
Birthday ni Dale.
Si Dale naman malibre sa aton.
Birthday ni Dale yun. Happy advance, happy birthday.
Valentine's Day na lang.
February ka gali?
Oo, dungan na sila ni Ronaldo.
Marina, February man.
Oo, February man ako.
Yeah, July ka?
July yan, February.
July ka mo?
Oy, naburagwit niya buli namin dun sa July, August.
July yun eh, di ba? July kung August na.
Diyan si Gingging kasi Glinda naglupok. Ay, sorry ah, nagkaon kami.
Naglupok bulit niya.
Gakaon gali.
Sorry, dahil.
Ate Jima, kala ko, sabi kanina kuluntong na.
<laughs> Bumalik ng prinsesa.
Sabihin ko sa Jing to ya.
Nagtalang sila mo na.
Si Gingging to yan, nauna.
Sila mo nagtalang, nagtalang, nagtalang sila.
Wala ka ba niya? Hindi nga nagubot pa yun ng 4, na 6.
I-caption ko. Pinalito-lito yung mga isang trupa doon. Kumain pala yung mga hayop.
Thank you.
Nasaan yung order na?
Ano ba yun?
Ito pa oh. Para ma...
Baka pahinga na bago mag-order?
Hindi.
Kainin ni Jima yan eh.
Yung order na isa?
Wala na ko no?
Ipalo ah.
Sino to?
Kay Gingging.
Sino to?
Ba, ito na kape, day.
Nagkape na ako, tapos may coke, tapos ano,
Pwede natin dalhin ang ano, ang tira-tira?
Pwede.
Kasbik, thank you very much sa food. Busog much.
Amo ra ginaano kang ano, kang amo ko.
Thank you sa Thanksgiving.
Tapos butangan mo lang kang coffee mix.
Kahit malayo ka, naalala mo pa rin dito yung mga bakas mo taga Hong Kong at saka friend mo.
Sino yan?
Wow.
Thank you very much. Are you happy?
Yeah.
Happy ah.
No.
Busog.
Uy, hindi pa.
Ayan na.
Ay!
Eh, ano mo?
Thank you. Diyan sa kanya.
Ah, ano to?
Ay, hindi kay Jima yan.
Uy, kanin nga pala talaga yun.
Ha? Uy, di man ko nakaubos.
Oo, ubusin mo na.
Ha?
Bakit
Busog much na.
Ay, kanin.
kanin? Uy, kanin pala talaga yun.
Sakto kanina yung tinuro ko eh.
Oo, dapat isa lang yung kuha niyo. Si Ate Ging nandyan na. Opo.
Del, bag ko, Del.
Kain na lang kayo dyan, ah.
Yan mo muna kumain sila. Ubusin mo lang.
Tararan-naran.
Salamat.
Uy, yun, dami pa, oh.
Salamat sa food.
Tapos sa park, oh, mamaya, dami naman siya pagkain Jima doon.
Full?
Very full.
Full?
Thank you, Day. Love you.
Full? Full? Not yet full.
Oh, full.
Not yet full. Full?
Oh, oh.
Ay, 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 Uy, ang salad, hindi ah.
Sa akin na lang yung salmon.
Ang imo na order dyan. Akin na order ko na.
Uy, namit gani ng salad. Di mo lang.
Talagang
Hindi pala
Sa akin na lang salmon.
hindi talaga.
na kan.
Nagtataka nga si amo ko niyan. Bakit? Sabi niya, "Glenda, why you didn't eat fish?"
Ari di siya mo?
So, sabi ko, "Ma'am, I didn't eat steamed fish. I eat fish, fried fish, any kind
Ba't iba yung lasa nito?
Sarap.
Sarap.
of fish, basta fried fish."
Hindi ko ang ano eh.
Steam fish ayaw mo din.
Steamed fish ayoko.
Hindi, ang ano lang, ang gulaman gusto ko.
Tapos sabi niya mo, sabi niya, "You know, Philippines is a lot of fish, ah. Why you didn't eat steamed fish?" Because the Philippines, I didn't steam fish.
Langsa man.
Only paksiw, fried fish.
Oo, oh, kaya na nagkain kami ni ano ni Jill ng sushi. Ambi mo ang sa kapak na ano na ano magsiribay kay Zaka ang rally magsiribay
And me is 43. 43. Yesterday, I'm already 43. Okay, 43. Yesterday, I'm already 43.
And Gemma is 50 51. Ambi ko di si Jima masunod kay Jinji.